Meron naman talaga silang kulungan dito. Ayan, two layer yan. Ay, may mga ano-ano pa yan. Mga hagdan-hagdanan. Ayan. Nahihirapan pa kasi silang umano dyan. Nahihirapan pa silang umakyat-akyat kasi hindi pa sila. Ayun yung isa, oh, nagtatago sa ilalim, oh. Sky! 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 Labas dyan, Sky, oh. Sky! Saan si Sky? Asan? Saan si Sky? Ayun yung isa, oh. Ayan, oh, nailagay ko na. May hagdanan siya. Yung hagdanan na, ano, tira pa dito sa ano, hindi ko pa nalagay. Yan si Mami Cat, oh. Yung isa nandito sa ilalim. <laughs> Ayan, oh. Yan si Mami Cat, oh. Ayan yung isang anak pa. Madilim kasi, mga kachabi. Ito yung hagdan, nilagay ko. Dito yan. Dito sa cage. Eh, nilagay ko muna dyan kasi DIY nga, di ba? Para mag-ano. Kasi dito, gagawan ko to dito ng playhouse nila. Itong ano na to, tatanggalin na natin yan dyan. Then, palalagyan natin to dito ng pintuan. Itong mga kanto na to. Kasi medyo nag-explore na yung ating pag-aalaga ng pusa. Ayun, mayroon pa ako dun isa sa ilalim ng ref, oh. Si Timmy. Ah, ito pa si Sabrina, oh. Ayan si Sasab, oh. Ayun naman yung isa ko, oh. Si Snow White, oh. Yun, oh. Itong dalawa na to, matanda na to, eh. Mga 5 years na yun sila sa amin. Ito, mga 2 months pa lang yan. Ito si Timmy, lalaki yan. Ipapakapon ko yan. Eh, syempre, wala pa tayong budget. So, ito rin, ipapakapon ko rin to si Mami Cat kasi bagong ano lang naman yan. 1 month pa lang siya mahigit. So, mag-ipon-ipon muna tayo ng ano. Dalawa na lang kasi ang natira eh. Mga anak nagkandamatay. Ayun lang, good morning, good morning. Subscribe, like, comment. Ayun lang. Salamat, good morning, good morning.